Nang makatapos nga po kaming makadalaw dito sa aming mga mamay ay kami naman po ay pumunta sa San Andres, Candelaria.
Nag
Naghanda nga po ng kaunting salo-salo itong aking kapatid na si Antot dito sa kanilang bahay sa San Andres.
Gawa
Gawa ng hindi na nga po namin maaabutan ang birthday ng kanyang anak na si Bebe Misha.
Bale
On the way na nga po kami nito sa San Andres, Candelaria at may kasama pa nga po kami isang rider. Tingnan nyo naman po kung magpatakbo, akala mo'y lilipad eh. Maigi na nga lamang po at naka full gear aring batang are. Pagdating nga po namin sa bahay ni na Antot ay ari nga po at pinagkaguluhan na namin ang kanyang si Bebe Misha. Ay talaga nga namang napaka-cute ng batang are.
Ang
Problema nga lamang po abay nagpapangagawan aring mga batang are sa balon ay kulang po ang nabili naming lobo sa simbahan.
Tat
Tatlo nga po yung aming lobo na nabili, abay apat po pala ang bata din sa kanila. Hindi na nga rin po nakatiis ang mga person at talagang inupakan na nga po itong lechon.
Hindi
Abay grabe naman po, parang nakakatakam. Balat pa nga lamang po ay talaga nga namang mabubusog ka na.
May
Inihanda pa nga po sa aming tilapia, abay sersyado nga po ata are.
Meron
Meron nga din pong native na tinolang manok ay are nga po talaga ang aking naiispatan sa pagkain. Parang hindi ko nga po mapipigilang hindi kumain ng native na tinolang manok.
Hindi
Hindi na nga po magkamayaw ang mga tao at mga gutom na ay are nga po'y katanghali ang tapat, kaya naman kami ay nagmamadali din kumain.
Habang
Habang nga pong ginagayat aring ating lechon ay talaga nga namang ako'y natatakam. Abay laguto ka naman nga po ang balat eh sa sobrang lutong.
Para
Para nga pong mauubos namin aring isang lechong ari at kami nga po'y gutom na gutom ay tamang-tama nga po ari at walang masasayang na karne.
Habang
Habang naman pong nag-aantay sa pagkain ay ari nga po't naglalaro kami ng mga bata. Aa nga naman ikakukute ng mga batang are.
Lahat
Lahat nga po ng baby na makikita ninyo din sa video ay talagang akin nga pong mga pamangkin na ah, ay kailan kaya ako magkakaroon ng sariling baby? Charis!
Diyos
Ko Lord, ako nga po ay okay na din sa aking mga pamangking napakakukulit. Eh di ari nga po natapos na sa paghahanda ay di kami nga po'y umatak na. Diyos ko Lord, yung aking kapatid na bunso ay talagang kanin po ang unang inuupakan.
Talaga
Talaga nga naman pong kasarap kumain din, lalo na nga po't napakadami ring puno din ay hindi nga po gaanong kainit ang aming pagkain ng tanghalian.
Style
Dahil parang nagpipiknikan nga lamang po din eh. Talaga nga naman probinsya-probinsya din nga po aring lugar nilang are. Abay ari nga po, bago nga po umalis ay nakatanggap na nga po si Bebe Misha ng maagang pamasko ay nakadalar nga po mula sa kanyang lola.
Eh
Eh ang inay naman po din ay pinanggigilan na ang kanyang apo ay di ayan po pagka ano'y umiyak.
Eh
Sa pagkakagaling din naman magpaiyak ng matatandang are, pahihirapan ng mga inahin eh. Eh ayan ho yung mag-asawa na pinuntahan namin din at kasama rin ho yung kanilang isa pang baby.
Bale
Sakay na nga po kami nito sa tricycle at pupunta naman po kami sa Walter Mart ay hindi nga po magkaigi at aring mga batang ari na may panay ang habol sa tricycle ay nag-inda-iyakan na.
Talaga
Talaga nga naman pong ibang-iba ang Pilipinas sa Japan ay ako po ay rindi eh kapag kasama ko aring mga ari. Ay hayain ng marindi basta't ako'y masaya kasama sila.